Naalala mo pa ba ang iyong puhunang isandaan libo na ang iyong one hundred thousand ay naging five hundred seventy-one thousand pesos? Puhunang isandaan libo na binili mo sa Semirara Mining Corporation or S C C na pagmamay-ari ng D M C I. After three years, ibinenta mo na ngayon ang five hundred seventy-one thousand mo. At ibinili mo naman ng Costco na siyang may-ari o parent company ng Puregold at S N R. Pagkatapos, patatagalin mo ito ng dalawang taon dahil mula twenty twenty-three, bibilhin mo ito ng four pesos at ngayong twenty twenty-five,
Ito ay nasa seven pesos na.
At dahil dyan, ang iyong four pesos naging seven pesos na, ibig sabihin, seventy-five percent na ang itinaas ng iyong five hundred seventy-one thousand. Ibig sabihin, nasa nine hundred ninety-nine thousand na ang iyong five hundred seventy-one thousand. At dahil namigay ang Costco ng point eight six one pesos per share na, di-, na cash dividend, ang iyong five hundred seventy-one thousand ay makatatanggap ng one hundred twenty-two thousand pesos na cash dividend. So matotal, meron ka ng one point one million pesos sa loob ng limang taon mula sa iyong one hundred thousand pesos.